Dalawang kulay.
Mm, ma'am.
Hmm. Parang maganda ito. Ito na.
Yes, ma'am. Ito yun ah.
Hmm. Yan na, oh. Okay na ito. <coughs> Excuse me. Sige. <coughs> Excuse me.
<laughs> Okay na si ma'am.
Bahin sa ano. Sige, wait lang niya. Ito na. two thousand oh.
Ito naman, apo, less two K siya, ma'am.
Sige.
twenty gig of RAM, ma'am. Qualcomm Snapdragon na yung processor.
Hmm.
two five six na rin po. Kasi ito, ma'am, video mo sa kanya ito, ma'am.
Asan yung pinaka-latest ni Vivo?
Ay, ito, ma'am.
Saan?
Wala pang one week. Wala pang ang price, ma'am. Hindi pa nalalaunch eh.
Ay, ganun.
<laughs> So,
Sige, explain mo.
ayan. Ito yung pinaka-latest ngayon ni Vivo.
Mm-mm.
Pinakamataas po na chipset sa lahat ng mid-range phone ngayon, naka Qualcomm Snapdragon seven Gen three na po. Then, pagdating sa RAM niya po, naka twenty-four gig of RAM na po siya. Kahit na mag-multitask ka po sa kanya or mag-open ka ng at, at least forty-eight application po, hindi na po siya maglalag or mag-ano po. Storage niya po, may two five six, meron din pong five twelve. Bali yung two five six niya, twenty-four nine nine nine. Yung five twelve po is twenty-seven nine nine nine. Kasi ito pa yung in-upgrade po sa kanya po. Sa Aura Light niya po, mas pinalaki na, mas pinalakas yung liwanag po.
Anong kulay, Abil? Uy, wow. Wow.
Portrait po yan ha. Walang flash ngayon sa portrait. Pero kay Vivo lang po yung merong flash.
Hmm?
Or kung tawagin namin is Aura Light Portrait Mode.
Wow.
Kaya po siya maganda sa gabi, ma'am. Ito may papakita ko sa inyo yung proof.
Hmm. Hmm.
Ayun ah, sobrang dilim niya po.
Sabi. Hala, wow.
Kahit gabi po yan?
Hala, ang galing.
Alam mo bakit, ma'am? Dahil po sa Aura Light niya po.
Ay, wow. Oh, tingnan mo yung gabi, oh. Kala mo. Galing naman.
Wow, ha? Magkano yung ganito?
Ganda, ma'am. twenty-four nine nine nine. Actually, hindi pa siya nilaunch sa Pilipinas po.
Mm. Wala pang price.
Pero yung price niya, twenty-four nine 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 tsaka twenty-seven nine nine nine.
Wow.
Kasi ito pa yung mga kuha niya ng night mode, mga feature po.
Mm, sige.
Wala pala akong load. Shit. Wala pala akong load.
May na-save ba ako? Paano
Galing.
Ganda.
Galing naman yan.
Tapos ang ano pa, ang kaan, para na din ano.
niya?
Mm.
If ever po na wala kang aura light, ganito po yung kuha. Pero kapag ginamit mo yung aura light niya po, mas maliwanag, tsaka mas detailed po.
Hmm. Mm-mm.
Ayan. Wala kang aura light po. Pag ginamitan mo siya ng aura light, mas maliwanag po siya.
May aura light. Ang ganda nga. Galing. Ito yun, ano.
Sana all.
Anong model to?
B thirty po.
B thirty?
Tsaka kung mapapansin niyo, sobrang nipis niya. Siya naman din po ngayon yung pinakamanipis pero naka five thousand milliampere po yung battery.
Mm-mm. Wow. Grabe. Ang gaan pa, no?
Yes po. Tapos ginamitan na rin po siya ng Shoot Alpha. Yun yung po yung glass na galing German po.
Mm.
Pinakamatibay na po na glass sa German po. Yun yung ginamit sa kanya.
Mm.
Para po kahit po naka-curve siya, hindi po kayo mag-worry na mabilis siya mabasag. Kasi matibay na glass na yung ginamit sa kanya po. Tapos meron din po siyang ano, previous po na limited edition po.
Mm.
Ano? Meron na po siyang uh, po, sound bar na po.
Soul bar? Wow.
Plus, earbuds po na galing sa store.
Galing, ganda ito.
Mm-mm.
Ayan po siya gano'n.
Ganda price din, no?
Yes po. Hindi ma'am, pero sa, sa ganung price niya, siya na po yung pinakamataas na specs, pinakamagandang features, design.
Mm-mm.
Bagong ano lang to.
Bagong labas.
Ngayong buwan lang po yan. Pero kung titignan mo sa vivo dot com, hindi pa siya nila-launch. Coming soon. Kasi ito yung isang kulay niya po.
Ang ganda ng kulay. Sige ba nga, picturean ko. Medyo pag ano.
Oh my gosh.
Ay, ang ganda nito.
Maganda pa yun sa iPhone, ah.
<laughs>
Wow.
Ah, pwede mo i-adjust yung tone.